Sa panahon ngayon, hindi sapat ang mabait ka lang. Dapat, marunong ka ring magbasa ng tao dahil sa bawat ngiti, may posibilidad ng panluloko. Welcome sa The Puppet Master's Playbook. Dito, matututo ka ng mga self-defense against manipulation. Ang self-defense sa mundo ng dark psychology ay hindi pisikal. Ito ay mental armor. Ang kakayahang madetect kapag may nananadyang i-manipulate ka, sinasadyang paikutin ang utak mo, o ginagamit ang emotions mo laban sa iyo. Hindi lang ito pang relasyon. Ito ay sa trabaho, sa pamilya, sa barkada. May kilala ka bang kaibigan na biglang sweet kapag may kailangan? O yung kasintahan mo na kapag nahuli mong nagsisinungaling, biglang ikaw pa ang mali? Yan ang mga manipulative tactics. At kung di mo alam yan, mapapagod ka, maaabuso ka, at baka mawalan ka ng tiwala sa sarili mo. Pero kapag alam mo ang signs, katulad ng mga pag-uusapan natin ngayon, hindi ka na kakabahan. Ang sasabihin mo na lang sa isip mo, "Ah, eto na naman, hindi na ito uubra sa akin." Merong mga tao na hindi kailangan sumigaw o pisikal na manakit para makapanakit. Minsan, sila pa nga ang tahimik, sweet o kunwari concern. Pero ang totoo, kontrolado ka na nila. Unti-unti, hindi mo namamalayan. Ginagamit nila ang utak, emosyon at salita para kontrolin ka. Ngayong episode, ipapaliwanag ko ang tatlo sa pinaka-common na signs ng manipulation o ang tatlong madalas gamitin at kung paano mo sila maiiwasan. Dahil kung hindi mo ito alam, baka araw-araw ka nang naaabuso nang hindi mo namamalayan. Ready ka na? Tara, simulan na natin. Number one, guilt tripping o ang pangongonsensya. Ito yung style na ginagamit ang konsensya mo para mapasunod ka. Gusto nilang maramdaman mong ikaw ang may utang na loob, palagi. Ginagamit ang konsensya mo para mapasunod ka. Parang ikaw lagi ang mali, kahit sila ang may atraso. Ang epekto nito sa'yo ay mauubos ka. Lagi mong inuuna ang feelings ng iba, kahit ikaw na ang napapabayaan. Bumababa ang self-worth mo. Pamilyar ba ito sa'yo? Hindi mo man lang ako naalala ngayong araw. Kung mahal mo talaga ako, hindi mo ako kakalimutan. Kahit may ginagawa ka or valid ang dahilan mo, bigla kang magigilty. Mapapaisip ka tuloy ng, "Oo nga, baka ako nga ang mali." Paano ang diskarte para makaiwas? Ganito, gumamit ng asertibong komunikasyon. Sabihin na, "Alam kong gusto mong kasama ako palagi, pero kailangan ko rin ng time para sa sarili ko." Tandaan mo, hindi mo responsibilidad ang emosyon ng iba. Number two, gaslighting o ang pagbabaluktot ng katotohanan. Ito ay yung ginagawa kang parang ikaw ang may problema. Pinagdududahan mo na ang sarili mong memorya, damdamin, at perception. Dito, nawawala ang tiwala mo sa sarili. Nawawala ang sense of reality mo. Nagiging sunod-sunuran ka. Narinig mo na ba ang ganitong linya?
"Hindi ko sinabi yon. Sobra ka lang mag-overthink." O kaya naman ay, "Hindi ko yan sinabi. Imagination mo lang yan. Sobrang sensitive mo kasi." Pero alam mong sinabi niya yon. Ngayon, mapapa-question ka sa sarili mo ng, "Ako nga ba ang mali?" Paano ang diskarte para makaiwas? Ganito. Magki-keep ng mental notes o maglista sa isip. Kapag may duda ka, may babalikan kang katotohanan. Ibalik ang usapan sa facts, sabihin ng, "Naalala ko nang malinaw ang sinabi mo at importante sa akin yon." Set firm boundaries. Banggitin ang, "Hindi ko papayagan na pagdudahan ang nararamdaman ko." Number three, passive-aggressive behavior. Tahimik pero naninira. Ito ay hindi direktang sinasabi ang galit. Tahimik pero may simpleng banat sa'yo. Hindi direktang sinasabi ang galit pero ipinaparamdam. Silent treatment, sarcastic remarks, o pa-cute na paninira o pasaring. Ang epekto nito sa'yo: nakakaparanoid, nakakababa ng energy, toxic. Hindi mo alam kung paano i-handle kasi hindi sila direkta. Ganito ang maririnig mong linya: "Ay wow, ang saya mo ah, sana all, kahit may mga responsibilidad ka pa." Parang joke. Pero alam mong may pinaparinggan, kaya bigla kang tatahimik. Hindi mo alam kung matatawa ka or magagalit. Diskarte para makaiwas, ganito. Huwag mong sakyan ang laro nila. Sagutin mo ng klaro. Katulad ng, "May gusto ka bang sabihin ng diretso?" Stay calm. Pag sarcastic sila, ikaw dapat ay grounded. Kumalma ka lang. Huwag mong balikan ng sarcasm. Walk away if needed. Hindi mo obligasyong intindihin ang pa-cute na galit ng iba. Kapag hindi mo alam ang signs ng manipulasyon, para kang sumasayaw sa apoy ng nakangiti. Pero kapag alam mo na, kaya mo nang umiwas, lumaban, at magsimulang ipaglaban ang sarili mo. Hindi mo kailangan maging agresibo para protektahan ang sarili mo. Minsan, sapat na yung alam mo kung paano umiwas. Kapag may self-defense ka sa manipulation, tumataas ang respeto ng tao sa'yo. Alam nilang hindi ka madaling paikutin, kaya tinatrato ka nila ng maayos. At mas lalo mong minamahal ang sarili mo, kasi hindi ka na basta pumapayag sa mga bagay na hindi mo deserve. Kung gusto mong matuto pa kung paano i-defend ang sarili sa mga manipulator, abangan ang susunod na episode. Dahil sa mundo ng social media, fake news, at mga plastic na tao, ang tunay na lakas ay nasa utak na marunong magbasa. Hindi ka bastang bait-baitan, matalino ka, at dito tuturuan kitang panindigan iyan. Hanggang sa muli.